Nasa 50 aso at pusa ang nailigtas ng mga otoridad sa nagpapatuloy na rescue operation sa nangyaring landslide sa Maco, Davao de Oro. Yan ang ulat ni Julius Pacot ng PTV Davao.
Ilang mga alagang hayop ang na-rescue sa ground zero at mga karatig lugar ng landslide area sa Maco, Davao de Oro. Ayon sa Davao de Oro Provincial Veterinarian's Office, nasa 50 aso't pusa ang pinapakain at pinabakunahan ang nasa evacuation centers din sa probinsya.
We are going to continue the rescue. So far, we haven't covered the whole area and we have seen many stray dogs. Some of them were really hungry and some of them were really scared. So kung may survivor sa tao, may survivor din po sa mga animals.
Sisiguraduhin din na dadaan sa tamang proseso kung sakaling may makukuhang patay na hayop sa ground zero. Aabot na sa 92 nasawi sa nasabing trahedya. Nasa 36 ang nawawala pa. Samantala, isang interfaith prayer ang isinagawa ng mga religious leader mula sa Roman Catholic Church, Mansaka at Kagan Tribe sa ground zero ng landslide sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Ito'y upang ipagdasal ang mga nasawi sa landslide. Kinumpirma naman ng LGU Maco na mula sa Search, Rescue and Retrieval Operations ay Search and Retrieval Operations na ang ginagawa sa nasabing lugar.
Matter, pinaalam natin sa tao po. And yung pag, say for example, individual na pag-contact sa families, hindi na po natin ginagawa yon. Kaya nga ina-advise natin yung mga families natin, if magpunta sila dito, ganito yung ginagawa natin. So you just have to be updated on the information released through our Municipal Information Office and Provincial Info Office.
Time for search and retrieval, sir, we cannot exactly determine when. But yung search, rescue, and retrieval natin, nagsimula nung on the February 7, then up to nung isang araw, hanggang search, rescue, and retrieval pa rin kahapon pala. And then today, we are now on the search and retrieval, hoping na we will find, we will makukuha pa namin yung mga remaining bodies doon, sir.
Julius Pacot para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.